Ayan, yung lizard.
Hmm. Hmm. Saan? Saan, baby?
Susilip mo dyan.
Kasi yung ulo, ayun eh. Mm. Mm. Ayun to.
Ano ba yun? Ano ba yung lizard mo?
Saan? Ayun pa. Ayan.
Ay, lizard mo yan.
Ayun pa. Ayan. Ayan siya.
Silip mo yung lizard?
Hmm. Paano? Paano?
Tagal na kumilos yung lizard.
Ano? Ayan oh.
Si Lolo binubulabog yung lizard.
Siya rin.
Hindi aakyat, anak!
<laughs> Mapwersa talaga.
Ah, diyan binubuksan. Ang galing talaga nito, oh.
Saan?
Bubuksan. Hindi bubuksan.
Bubuksan natin. <laughs>
Para makita ko yung lizard kasi.
Mm.
Hindi bubuksan, anak.
Ano ba?
Baba na dyan sa bintana, baba.
Baba ka na. Baba, baba.
Pero may pa.
Baba. Ano? Oh, ayan. Ayan, nasa na?
Ay, nawala na yung lizard.
Wala na.
Wala na.
Saan?
Nakita na.
Saan? Pops? Ah.
Wala na.
Ah. Kakatok ka? Hmm?
No more.
Saan?
Ayun na.
Ayan na yung baby.
Sorry.
Ayan siya. Hmm. Ayan. Ang gumagalaw. Ayan. Ayan o.
Ayun yung lizard ah.
Ayan. Ang laki.
Ay, sorry. Oh.
Ayun. Ayun. Ayun.
Wala na, tago na yung lizard.
Tago na. Tago na.
Hmm.